Guys, yun nalinisan na nila oh. Yan, so malamang matapos nila ito maghapon tong labas. Susunod nila yung globe. Yan, tanggal na nila yung medyo matataas. Kahapon. Kasi so, ito, binareta na nila wala na yung matataas dito ito. Ito. dito na sila matatapos nila ito ngayon ah, yung hapon yung likod